Sa mga balitang consumer at kalakalan, mga kapatid, sumipa ang presyo ng kamatis sa mga pamilihan sa Metro Manila. Base nga po sa monitoring ng Agriculture Department, naglalaro ito ngayon sa 110 piso hanggang 108 piso o 80 piso kada kilo. Abay, ang mahal! Mas mataas yan kumpara sa 140 piso noong nakaraang linggo. Sabi ng Nueva Vizcaya Terminal, sapat ang supply ng kamatis. Pero dahil natulak daw ang retail price nito dahil nag-uunahan ang mga wholesaler sa pagbili. Nasa 70 hanggang 120 piso ang wholesale price ng kamatis. Para naman sa mga customer ng Meralco, asahan po ang mas mataas na bayarin sa kuryente ngayong buwan ayon sa Meralco. Ngayon pa lang may dagdag ng 77 centavos per kilowatt hour sa bill ng mga customer. Yan nga ay dahil sa ipinagpaliban na singil sa generation charges noong nakaraang buwan. Maalalang tataas dapat ng higit 6 na sentimo kada kilowatt hour noong nakaraang buwan. Sa halip, nagkaroon ng reduction sa bill dahil pumayag ang Energy Regulatory Commission o ERC na utay-utayin ang pagpasa o pagpasa ng mga distributor sa consumers. Ang mas mataas na singil ng Wholesale Electricity Spot Market o WESM sa kuryente, bunsod pa rin ng manipis na supply ng kuryente noong Abril at Mayo. Hinihintay pa rin daw ngayon ng Meralco ang invoice mula sa mga supplier nito ng kuryente. Kaya hindi pa masabi sa ngayon kung magkano ang kabuuang dagdag sa bill ngayong buwan ng Hulyo. Nagbabala ang Philippine Chamber of Telecommunications o PCTO sa pagkalat ng scam messages na naiikutan ang mga telco network. Napansin daw kasi ng grupo na dumadami ang gumagamit ng mga chat apps at ibang internet-based messaging platforms. Talamak rin daw ang spoofing o ang pag-send ng mga message para magmukhang opisyal na abiso mula sa mga tunay na kumpanya. Nananawagan ang grupo sa gobyerno at mga stakeholder na maghigpit laban sa pag-usbong ng panibagong mga diskarte sa pangsa-scam. Balita rin o babala rin ng grupo sa publiko maging maingat sa mga natatanggap na mensahe at huwag basta pipindot ng mga links. Nagsimula naman ang Meralco na magpadala po ng nuclear solars o scholars sa Amerika at China. Sa ilalim ng Filipino Scholars and Interns on Nuclear Engineering Officiant Program, 5 scholar ang kukuha ng 2-year nuclear engineering program sa ibang bansa. Parte po yan ng plano ng Meralco na isulong ang nuclear energy sa Pilipinas at makamit nga ang sustainable energy security. Sa ilalim ng nasabing programa, kailangang bumalik ang scholar sa Pilipinas. Yan ay para magamit ang kanilang natutunan sa development ng nuclear energy ng Meralco.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.